Isa pa, sagutin mo ulit. Pero this time, huwag ka nang titingin sa notebook. Sabi ni Celine habang nakaturo ang ballpen sa math equation na halos ikabuwang ng utak ni Trina. Napabuntong hininga si Trina. Hinilot ang sentido at pilit inalala ang formula. Um, quadratic formula. Negative b plus or minus square root ng... Ano nga ulit? Trina? Natatawang sambit ni Celine. Ayan na naman. B minus four A C yan. Huwag mong kakalimutan yung roots. Mas gusto ko pa yata yung roots ng plants kesa nito. Sagot ni Trina. Sabay bagsak ng ulo sa mesa. Hindi ko na talaga kaya. I'm hopeless. Hindi ka hopeless. Malambing na sagot ni Celine. Kailangan mo lang ng konting tiyaga. Nandito naman ako, di ba? Dahan-dahang tumingala si Trina. Nandoon pa rin si Celine. Nakangiti at palaging handang unawain siya kahit ilang beses pa siyang magkamali. Si Celine ay isang top student sa kanilang university. Matalino, maganda, at halos lahat ng professors ay paborito siya. Samantalang si Trina ay struggling sophomore na halos hindi makapasa sa algebra. Dahil sa recommendation ng dean, pinasok ni Trina ang University's Peer Tutorial Program at si Celine ang na-assign sa kanya. Nung una, hindi komportable si Trina. Ang awkward kasi. Lalo na't lihim niyang crush ang tutor niya. Oo, matagal na niyang napapansin si Celine. Mula pa noong freshman orientation. Kapag napapadaan ito sa corridor, napapatingin siya. Minsan, may matitinik siyang sulyap. Minsan, maririnig niya yung tawa nito at para bang saglit siyang nahihinto sa mundo. Pero kailanman ay hindi siya nag-a-attempt na lumapit hanggang ngayon. Lumipas ang mga linggo, tatlong beses sa isang linggo ang tutoring session nila. Pero tila hindi sapat ang tatlong oras kada linggo para sa damdaming unti-unting nabubuo. Napansin ko, lagi kang naka-shades ng green, sabi ni Celine isang hapon, habang sabay silang nagkakape pagkatapos ng session.
"Favorite ko kasi," sagot ni Trina. "Ikaw, anong favorite color mo?" "Blue," sagot ni Celine, ngumiti, at sinundan ng, "Pero lately, parang nagugustuhan ko na yung green." Napangiti si Trina, pero sabay inom ng kape para lang maitago ang pamumula ng pisngi niya. Isang gabi, hindi sinasadya, sabay silang na-stranded sa university library dahil bumuhos ang malakas na ulan. Sa ilalim ng dilaw na ilaw ng study area, pareho silang basa ang manggas at halos lumalamig sa aircon. "Grabe ang ulan," ani Trina habang yakap ang sarili. "Dito ka," wika ni Celine, sabay alok ng hoodie niya. "No, okay lang." "Shh, tutor's orders." Dahan-dahan niyang isinukbit ang hoodie kay Trina. Malambot, mabango, amoy lavender at peppermint. "Thank you," mahina niyang sabi. Tahimik, wala munang math, walang formulas, wala munang lessons. Kundi, tanging puso nilang parehong hindi na matahimik. "Trina," basag ni Celine sa katahimikan. "Alam mong proud ako sa'yo, di ba?" Napalingon si Trina. "Ha? Bakit?" "Kasi, kahit hirap ka sa math, hindi ka sumusuko. Kahit may times na gusto mo nang sumuko, lumalaban ka pa rin. And I admire that." "Thanks." Saglit na katahimikan ulit. Pero may bumabagabag kay Trina. "Celine, pwede ba akong magtanong?" "Sure." "Paano kung may gusto ako sa isang tao, pero hindi ko alam, baka masira yung friendship namin kung aamin ako." Nagulat si Celine. "Gusto mo siya? Matagal na ba?" Tumango si Trina, pero hindi makatingin. "Matagal na." "E paano kung sabihin kong baka matagal ka na rin niyang gusto?" Napatingin si Trina. Tumama ang mga mata nila. Celine? Trina? Dahan-dahang nagkalapit ang kanilang mga mukha. Wala nang kahit anong ibang tunog, kundi ang patak ng ulan sa labas. At bago pa nila maawat ang sarili, marahan silang nagtagpo sa isang halik. Hindi madalian, hindi biglaan, kundi dahan-dahan, malambing, puno ng damdamin.
Pagkalipas ng gabing iyon, nag-iba na ang mundo ni Trina. Hindi na lang tutor si Celine sa kanya. Siya nang inspirasyon niya sa pagbangon tuwing umaga. Hindi na lang equations ang pinag-aaralan nila. Natuto rin siyang unawain ang sarili, ang damdamin niya, at ang posibilidad na ang pag-ibig ay maaaring dumating kahit sa gitna ng hirap. Hanggang sa dumating ang finals. Kinakabahan si Trina, pero may kakaibang tiwala sa sarili. "Good luck," sabi ni Celine. Hawak ang kamay niya bago siya pumasok sa exam room. "Kahit anong mangyari, proud ako sa'yo." Pagkatapos ng exam week, pinuntahan agad ni Trina si Celine sa tambayan nito. "Celine, pasado ako!" sigaw niya. Agad siyang niyakap ni Celine. "Sabi ko sa'yo, di ba? Hindi ka hopeless." Nagkatinginan sila ulit. At sa harap ng campus, sa gitna ng ingay ng mga estudyante, muling naglapat ang kanilang mga labi. Mas buo, mas tiwala, mas totoo. At doon nagsimula ang bagong yugto ng kanilang kwento. Dahil minsan, ang tutor mo, siya pala ang tadhana mo.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!